Tingnan natin ang ating nilutong Lecheflan mga ka-labs. Ayan po siya. So, ayan ang ating Lecheflan. So, tingnan po nyo kung gaano ka, ano ang ating Lecheflan. Kung bakit siya binabalik-balikan. Hmm. Kunat niya mga ka-labs, oh. Tinutusok, kayang tusukin mga ka-labs. Itataktak po natin yan, di agad-agad nahulog. Hmm. Ganun po siya kakapit, kuma-, makunat. Kaya binabalik-balikan po ang ating Lecheflan. Ayan. Mm. Sarap. Tinutusok lang yun. Mm. Mm, kain ka, labs. Kain po tayo. Ayun. Mm. Sarap. Taktak pa ni labs, oh. Hindi lang matanggal. Ganon siya kalagkit, kakunat. Nakakahirin. <laughs> Excuse me po. Nakakahirin po siya mga ka-labs. Eh. Kunat niya mga ka-labs, eh, oh. Mm. Pwede natin siyang tusukin. Oh. Saan kayo nakakitang Lecheflan ganyan? Mm. Kaya po siya binabalik-balikan mga ka-labs kasi super kunat po siya. Para siyang ano, yun oh. Hindi siya, wala siyang butas-butas, sulit. Mm. Mm. Sarap. Ay, kunti-kunti lang. <laughs>
Todo na to.
Todo na to.
Okay na to.
<laughs> Sarap. Talagang ano siya mga ka-labs, makunat talaga siya. Kaya yan ang sekreto sa ating Lecheflan mga ka-labs. Ayan. Yan po yung ano, binabalik-balikan po siya. Talagang ano siya. Mmm. Sorry. Pinapakita ko lang po mga ka-labs kung gaano kakapit yung ating ang ating Lecheflan sa kutsara. Mm. Yan o. Oh. Ganun po siya mga ka-labs oh. Mm. Pwede siya ano ng tusukin na ng kutsara, hindi siya mahuhulog. Yan.
So, ano siya, uh, talagang sulit ang ating Lecheflan. At sobrang sarap. Kaya siya binabalik-balikan mga kalabs, yan po ang dahilan. Hindi siya basta-basta Lecheflan lang na nabibili lang natin dyan sa tabi-tabi. Although marami talagang klaseng Lecheflan mga kalabs. So, kaya ang ating Lecheflan, laging binabalik-balikan at yan. Sobrang sarap niya kasi. Mm. Ang isang tub mga kalabs, ano yan? Isang kainan lang po. Kasi once na natikman po niyo yung ating Lecheflan, parang ayaw nyo natigilan. Yan, sarap. Sarap ng ating anong, ayan. So, sino po mahilig sa Lecheflan dyan? Nakatikim na ba kayo ng ganitong klaseng Lecheflan mga kalabs? Ganito kakunat. Yan, hindi po siya malambot. Makunat po siya. Ayan. Kunat po kayo mga kalabs. Pagka gusto niyo po makatikim ng makunat na Lecheflan, nakakaiba mga kalabs. Dito po ako sa... <clears throat> Ay, rinan ako. <laughs> Ang ano niya kasi, tawag dito. Ma, ano sa lalamunan, madikit. Nakakano siya. Man, tawag dito. <laughs> Ayan, no. Mm. Ang sarap, parang ayaw mo natigilan pag kumain, pagka kumain ka nito. Gusto mo didiretso na. Mm. Nanap-hanap talaga ng bibig. Kahit bibigay ka, lasang Lecheflan pa dun.
Ano lang? Ayoko na.
<laughs> Ano? Mm. Makukuha mo talaga siya ng buo. Sarap.
Oo, oo na. Baka maubos.
<laughs> Nagtipid ang love. Huwag kang mag-alala, marami naman tayo dito. <laughs> Kasi pag hindi, pag hindi po kayo kumontrol kumain nito mga kalab, talagang kaya ubusin ng isang tub. At eh, ano, sobrang sarap niya kasi.
Ayan o. Mm. Oh, napapa, sumasama pa siya. <laughs> Sumasama pa siya pagka ating tawag dito, ni-slice. Hmm. Talagang ano, talagang nakikita nyo naman po mga kalabs, leche flan, tinutusok lang. <laughs> Ayan o, di ba? Tinutusok ang ating leche flan, kuha o. Hmm. <laughs> Mm. Sarap. So marami, marami pa tayong ano mga kalabs. Ah, uh, stock sa ano, kasi marami tayong mga ma-walk-in na bigla-biglang napunta, biglang nakuha. Kaya kailangan may ready po tayong leche flan sa rep. Ayan. Ayan po. Mm. So yan eh, ang iba niya may mga order na rin. So hindi lang ma-pick up pick up ngayon, gaw ng alam niyo na naulan. So ayan mga kalabs. Mm. Ayan ang ating mga leche flan. Um, puno na, wala na space ang ating mga ulam-ulam kasi puro leche flan na mga kalabs. <laughs> Ayan. Actually may pick up sana bukas, Monday. Hindi maano-ano kasi alam niyo may bagyo. Eh, Sunday pa lang ngayon. So, ayan. Hmm, ang dami mga kalabs. Oh. Tsaka ang kakapal ng ating mga leche flan mga kalabs. Kakapal ng isang lalnera large. Ayan po. Pag tag-ulan mga kalabs, hindi natin, hindi tayo makaporma. Kasi hindi makaano ang ating lalamove. Gawa ng naulan. So hindi tayo maka makapag ano, makapaghatid. So ayan na natira sa isang lalnera. Kaya ubusin sa isang tao yan mga kalabs kung hindi, kung hindi lang tayo mag-control. Kayang-kaya po yan. <laughs> Mukbang tayo ng ano, leche flan sa sobrang sarap. Parang ayaw mo na tigilan. Hmm, sumasama oh. Eh, nakita ko yung leche flan ganyan, sumasama. Hmm? Kaya natin tusukin yung mga kalabs oh. Hmm. Ganun siya kakunat. Buo. <laughs> Kaya natin siya kunin, ano? Buo. Yan. Oh. Diba? Kahit anong gawin natin dito, balik-balik na rin man natin. Hindi yan siya maano, hindi siya madudurog. Kasi makunat kasi siya. Hindi siya malambot. Oh. Kahit tak-tak natin yan, oh. Yun. Hati lang. Sarap na. Mm. Ngayon, Hindi na po tayo magtataka kung bakit lagi hinahanap-hanap ang ating Lecheflan. Yan po yung hinahanap nila, yung kunat, makrema, maninamnam, tsaka hindi siya malansa. Kakaiba talaga sa leche. Kakaibang Lecheflan, parang yema na, ano, makunat. Hindi siya lasang itlog, hindi mo siya malasan itlog. Kundi lasa mo is ano, maninamnam, makrema. Tapos pag kinain mo eh, ano, umano sa lalamunan, uh, kumakapit. Talagang nandun yung lasa. Sarap. Mm. Kaya kung mag-order yung mga reseller natin yan, ano, maramihan. Maramihan sila kung kumuha sa atin. Kaya kailangan tayo naging, ano, lagi tayong handa. Lalo pag mag-Christmas na. So, ayan. Kaya naluto ako ng maramihan sa isang lutuan na sa ano na. Tinaasan ko na yung ano eh, bilang na aking pagluluto. So, tinata tinasan ko na yung ano, bali, anim na, anim na ano na, tray na itlog ating niluluto. So, pag naluto po, pag naluto naman po siya, nasa ano, sixty plus lalnera. Ganun po ka dami ang ating isang lutuan mga kalabs. Kaya, sana hindi na tayo ma-shorted pagdating ng Christmas. Kasi alam niyo, pag season, talagang dagsaan yung ano. Yan. Lalo din yung kakasarap ng ating Lecheflan. Ako. Yung maano dyan, nandito po ako. Yung mag-crave ng mga ano dyan, ng napakasarap ng Lecheflan. Ito na po. Hindi po masasayang ang pera nyo. <laughs> Sulit na sulit. So, ayan. Ayan lang po mga kalabs ang update sa ating Lecheflan kung bakit siya binabalik-balikan. Ayan po ang dahilan. So, ayan. Diba? And thank you for watching mga kalabs. Paki-subscribe po ng aking channel para updated po kayo sa lahat ng ganap sa aming buhay. Yan. Thank you, thank you so much po. God bless everyone. Ingat po ang lahat. Bye!